Hello, hello mga kadresya! Noong unang panahon, ganito ang paglipat ng bahay sa Pilipinas. Ito yung tinatawag nating bayanihan. Nauso naman ngayon ang pagbili ng mga bahay kubo na ginagawa nating mga rest house. Ginagawa itong buo at sinasakay sa truck para mailipat. Dito sa New Zealand, meron ding lipatan ng bahay. As in buong bahay. Dahil hindi naman gawa sa semento ang mga bahay dito, kaya isasakay ito sa malaking truck at ililipat ito kung saan man gustong ilipat na lugar. Marami ring binibentang mga bahay dito na ganyan. Kaya pwede itong bilhin bago man o second hand at ililipat mo ito kung saan mo gustong tumira. Kaya kapag nakita mo itong nililipat ay mapapamangha ka talaga. Ito ang tinatawag na relokasyon ng bahay dito sa New Zealand. Paalam!